Guys, welcome to my YouTube channel. So guys, nandito po kami ngayon sa Clark. Kasama ko po ang girlfriend ko. So ito guys. Lilipat natin yan. Oh, yan guys, oh, di ba? So ginagawa po yung daan dito. Ayan, nakikita nyo, ayan, oh. Yan, papunta ano po yan, papunta.
Ginagawa na yun?
Oh, ginagawa na yan. Ayun guys, sa malayo, sa malayo. Papunta na to San Joaquin. Hanggang Dolores. Hanggang Severa yata guys, yan.
What?
Ayun, oh, ginagawa na.
Oh, di na talaga.
Ito, ginagawa na nga yun. Inayos na nga yun. Oh, inayos na yun.
Ano dito? Di paano dito?
Meron daan dyan, ha? Meron daan dyan, oh.
Sige,
Yes. Sa dulo yan. Ayan pa yan, oh. Ayan, di ba? Ito kami sa ilalim ng puno. So dito guys, lalo nagtatrabaho sa Clark, dito sila dumadaan para mas madali at para walang traffic. Yun ngayon yung ano, ginagawa ng mga otoridad dito sa Mabalacat. Kahit saan lupalop ng ano, lugar, gumagawa sila ng daan.
Kaya ko umakyat ng puno. <laughs> Ayan na.
Uy, hindi ko na kayang umakyat dyan, mataas na yan.
Kahit wala siya na yun.
<laughs> Baka mahulog ka dyan.
Di ba? Akit na ako dito, dito banda lang.
<laughs> Akit daw ng puno.
Ang baba lang kayo, no? <laughs> Ang ganyan mo.
Mas okay pa yung ano guys, mas okay yung Oo nga eh.
Makulimlim.
Mas, oh.
Ayos na yun, ligo tayo na, charot.
Buti na lang di mainit guys.
<laughs> Yeah, boy.
Galing kami sa bahay kanina guys, kaya ito, lilibot muna kami. And then, kanina may nakita kaming ano, may nakita kaming herring. So yun, babalik ako mamaya. Sayang din yun syempre. So medyo tahimik dito.
What?
And yun. Siguro soon, matatapos ito guys, itong daan na to. Itong daan na sinasabi sa inyo. Maluwag siya. At least kaya nagtatrabaho yung mga trabaho dito sa Clark, hindi sila maging traffic. Kasi sa palengke guys, traffic kasi kaya nahihirapan yung mga nagtatrabaho. Kaya yung mga nagtatrabaho dito sa Mabalacat, good na good, good na good job yan. At least, hindi na kayo mahirapan magbiyahe papuntang Clark. Kahit anong oras, pwede pwede kayo. Kaya malapit na itong magawa guys. Malapit na, malapit na.
Kahit ako pwede ako dumaan dito eh. <laughs>
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Kasi nga lang malayo sa amin to eh. Kasi malapit lang dito sa San Joaquin, Dolores, mas malapit lang dito kasi ayun, kasi diretso.
Oo, para sa amin.
Papuntang, meron din daan sa inyo?
Lawag, lawag.
Medyo, ko talaga binibiro mo ko eh, ha? <laughs> Binibiro ko guys, ha?
Ay, nalaglag.
Ayan, oh. Yan. Yan, yan, <laughs> yan dumadaan na yan, yan. Papunta ka na yan guys. Baguio, Manila, Bulacan, Valenzuela, yan. Kahit saan pwede yan. At saka guys, ano, ginagawa na po dito yung LRT, yung sinasabi ng LRT. LRT. Tren. Matagal-tagal pa yun guys. Matagal-tagal pa yun, promise. Matagal-tagal pa yun. Tingnan nyo yung girlfriend ko, oh. <laughs> Naglalakad na lang. Oo nga pala guys, malapit na lang mahal na araw. Alright. Sa tulog na lang, Lunes Santo na.
NANI?
<laughs>
Alright. Nagpe-penitensya, sige. Ako di ako pwede dyan eh. <laughs> Sa tulong buhay mo, di ba ako nagpe-penitensya eh.
Pag sinubukan mo, ako papalo siya, lilipad ka.
Pag sinubukan ko, oh, lilipad ako. <laughs> Oh.
Ako papalo, sige. Paano, para maranasan mo yung may
Ha? May <laughs>
<laughs>
Tahimik talaga dito.
Oo.
Preskong presko. Maraming puno. Tapos, may mga nakatayong parang ano, may mga nakatayo lahat dyan. Puno. Ayun guys, so tingnan nyo. Luwag, di ba? Oh, didiretso lang siya dito. At least walang traffic. Mas okay po guys. Tingnan nyo naman, no. Pagpasok mo dyan, oh. Oh, diretso. Oh, di ba? Diretso lang ganito, Clark. Alright. Walang traffic. Ang lupit, astig. Pero, syempre kailangan nyo muna matapos to. Medyo matagal-tagal pa gaya na sabi ko kanina sa inyo. Sa amin kasi guys, wala man kasi papunta dito sa ano eh. Diyan eh. Walang daan eh. Sa amin naman guys, highway lang. Tapos, papunta palengke, traffic ka pa. Pag magko-commute ka pa. Mahirap mag-commute kapag ano guys, pag traffic. Kasi ikaw pa mag-adjust ng oras. No, kasi ako na, ano man?
True at true at
<laughs> Nung nagtrabaho kasi ako sa Clark, ang hirap mag-commute. Traffic, kaya nag-adjust ako ng oras. Kaya madaling araw na, nakakatayo ko na siguro mga 4. Alas 4 na madaling araw. Kailangan mo tumayo.
Ay, hindi ko
Ngayon, ano, dito muna ako sa Mabalacat. <laughs>
What?
So yun guys, sa mga supportive kong mga viewers, mga ka-viewers, sana wag kayo magsawa, sana suporta ang aking YouTube channel. Tsaka yung ano, madalang kasi kami mag-upload ng mga sa ano guys, sa Facebook page namin eh. Hindi ko lang Facebook page natin, hindi ko mahanap.
Hindi. Oh, ano yun?
Hindi ko mahanap, search ko nga.
Mahanap ko yun.
Yung Facebook page namin guys, ano, Alpha Tropa Mabalacat of Pampanga. May YouTube channel din kami guys. Ganun din, same lang. Same lang yung ano.
No space.
No space. Same lang guys yung ano namin. Facebook page saka YouTube channel. Tsaka huwag niyong kalimutan mag-subscribe ah. Yung girlfriend ko meron yan. <laughs> Meron din yan. Meron din YouTube channel yan. Akala nyo ah. Raisa Monteclaro Robles. Full name, oh, di ba?
No space rin yun.
Wala space yun guys. No space din. Ako naman, Mark Kevin Space TV. Okay? Don't forget, subscribe sa lahat naming mga social media. Ano lang. Yun, Facebook page, YouTube channel, yun lang. Inulit ko, Mark Kevin TV. Don't forget subscribe and Raisa Monteclaro Robles. Don't forget to subscribe din at wag niyo kalimutan na i-follow ang aming Facebook page na Balacat ay Alpha Tropa Mabalacat of Pampanga guys. At YouTube channel din, same lang yun. Ayan guys, oh. Ayan, may dumadaan guys. Oh. Ayun, di ba? O, diretso lang, oh, di ba? Wala. Hindi pahirapan dito mag, ano. Yan, kagaya niya, no. Diretso lang sa Clark siya. Yan, Clark na yan, oh. Oh, di ba? Oh. Galing, no? Astig. Ayos na ayos yung daan dito, guys. <laughs> So, guys, hanggang dito lang po ang aming video. Basta't, yung lahat sinabi ko, kayo nang bahala. <laughs> Bye, guys! See you in my next video. Kasama ang aking girlfriend. Bye-bye. Hasta la vista.